Dr. Vitto, pasensya na po kahit po brown out. Pwede po ba naming magtanong kung ano po ang mga pagkain na dapat naming iwasan kapag po sinabi ng doktor na tumataas ang aming triglyceride? Ito po'y napag-alaman na isang masamang kolesterol na maaaring makaapekto sa kalusugan ng ating katawan. Opo naman, number one, iwasan nyo yung mga starchy vegetable. Kagaya po ng mga, sa example, itong mais, itong mga peas, mga buto. Kadalasan kapatid, maaari po ito makataas po ng triglyceride, kaya pwede po tayo mag-iba ng option. For example, yung mga cauliflower and mushroom. Okay? Number two kapatid, yung mga baked beans na ating niluluto. Lalong-lalo na kapag sinamahan mo ito ng karne at taba na maaaring mag-contribute sa pagtaas ng ating triglyceride. So hanggat maaari kapatid, ilimit natin ang mga source ng saturated fats at mga added sugars pagdating po sa pagluluto po ng beans na may karne. Okay? Sunod kapatid, hindi rin po maganda ang sobrang pagkain ng hinog na prutas. Kadalasan po kasi yung iba nasasamahan po ito ng mga artificial sugars, lalong-lalo na kung ginagawang desserts. So kapag masasinabi ng doktor na mataas ang iyong triglyceride, ugaliin natin kumain at least mga 2 to 3 pieces per day hanggang sa mag-normal po ang ating triglyceride. Okay? Sunod kapatid, hindi namin ina-advocate ang pag-inom ng alcohol, lalong-lalo na sa mga manginginom. Dahil ito po ay kahit pa yan ay mga wine, beer, or liquor, pwede po maging source po yan ng pagtaas ng ating triglyceride. Kaya kailangan po nire-recommend po ng ating mga doktor yan sa inyo at kailangan nyong sumunod. Okay? Sunod kapatid, yung mga canned products, yung mga canned fish or mga canned na karne. Kadalasan kailangan nyo naman pong i-check, alam ang isda, maganda naman po talaga sa puso yan. Kaso, kailangan nyo i-check yung mga label po ng product, baka po hindi angkop sa inyo, lalong-lalo na kung sinasabi ng doktor na mataas ang inyong triglyceride. Dahil kailangan nyo pong iwasan yung mga saturated fats na meron po doon. Pero may mga bago na pong produkto ngayon na safe naman po sa inyo. Yung mga flakes in water, no? Okay? Sunod kapatid, yung mga coconut product na ginawang coconut milk, yung gata, coconut water, coconut flakes, coconut oil, o yung mismong prutas mismo kapag sinabi po nito na may benepisyo. Kaso po kasi kapatid, kapag ito po ay na-process na, kadalasan po ay tumataas po yung level po ng triglyceride niyan. Okay? So, kailangan niyo po maging mapanuri kung paano po ito pinroseso. Sunod kapatid, yung mga starchy foods sa pagkain, kagaya po ng pasta, patatas, kamote, or cereals na pwede po magpataas ng inyong triglyceride. So kung talagang hindi maiwasan, at least ilimit niyo po yung serving po ng inyong slice ng bread, 1/3 lamang po ng kanin kapag sobrang taas, or half lamang po ng pasta, or half cup po ng patatas or kamote. Okay?
Sunod, kapatid, yung mga sugar drinks, especially yung mga artificial sweeteners or mga creams na ginagamit natin sa mga iced tea, regular soda, or mga coffee drinks. Hanggat maaari po, kapatid, ilimit nyo muna po yan or iwasan habang sinasabi po ng doktor na mataas ang inyong triglyceride. Kapatid, ito daw po bang paggamit ng mga honey or mga maple syrup? As much as possible, kapatid, kung ito naman po ay hindi po 100% na pure at may mga artificial sweeteners itong ginamit, mas magandang iwasan nyo po muna. Nang sa ganon, maiwasan ang pagtaas ng triglyceride kung hindi kayo sigurado sa produkto. Okay? Ano pa? Yung mga baked goods, breads. Kasi kadalasan yung iba, ginagamitan po yan ng mga saturated fats. For example, yung mga butter na ginagamit sa breads at sa mga pastries. Tingnan nyo po yung nutritional facts sa mga labels nang sa ganon, maiwasan nyo muna yung produkto kung ito po hindi angkop para sa inyo. Ano pa, kapatid? Yun daw po bang karne po ay high-fat meat ay hanggat maaari pwede pong iwasan? Yes. Lalong-lalo na yung mga processed meats like bacon, sausage, hams na nagko-contribute po sa heart disease and diabetes. At kung ito po ay hindi angkop po para sa inyo, na kainin po muna pansamantala. Iwasan nyo po muna ha kung sinasabi ng doktor na mataas ang inyong triglyceride. Paano, Dok, yung mga paggamit ng butter and margarine? Yes, lalong-lalo na kung mataas ang kanyang saturated fats and trans fats. Kailangan, kapatid, natin maggamit muna ng mga alternative like canola, walnut, flax oil na magandang alternatibo po sa ating mga pagkain. Okay? So kapatid, kung kayo po ay nagtatanong sa karagdagang kaalaman, maaari po kayo mag-comment below at nang sa ganun maisama ko po sa mga vlog. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.